Hi D J Mama Colleen, gusto ko po sanang manghingi ng advice sa inyo. Tungkol po ito sa boyfriend ko, kasi D J Mama Colleen, meron po siyang ex. At yung ex niya na po yun, eh niloko po siya dati. Pinagpalit po siya at sa mismong kapag-anak pa po niya, pinagpalit po siya sa pinsan niya at meron po silang anak ng ex niya na ito. Mama Colleen, ito lang pong mga three weeks ago, nag-scroll po ako sa account ng partner ko. Inisto ko po siya and then sa shared post po niya, meron pong nag-react. Pero hindi ko po makita yung pangalan niya at bigla po akong na-curious sa tao na yon na nag-react sa shared post niya. Kaya ang ginawa ko, tiningnan ko sa dati kong account, gumamit ako ng dati kong account, malaman ko lamang kung sino yung nag-react na yon sa kaniyang shared posts. And then nakita ko po, nakita ko yung name, pangalan po ng isang lalaki. Then apelyido po ng partner ko ang gamit. Siguro itago na lang po natin sa pangalang John Rivera. Again, ito pong pangalang John Rivera, mga ka-winner, ay gawa-gawa lamang, okay? Itinago lamang po natin sa A K A. Baka mamaya mag-search kayo ng John Rivera eh. Pero alam ko naman po, Mama Colleen, na may kapatid po sila na lalaki na pinakabunso. Pero D J Mama Colleen, noong mga panahon na yon, hindi po talaga mapakali yung isip ko. Kasi feeling ko may something sa tao na yon at nakaisip pa ko na parang hindi yun yung kapatid ng partner ko. Hanggang sa kahapon po, nagkaroon ako ng pagkakataon na mabuksan po yung messenger niya. Nabuksan ko po yung, yung cellphone niya, nabuksan ko yung messenger niya. Pag open ko po ng messenger, may message na pumasok doon galing kay John. Sabi, Sabi nung John, "Dear, miss na miss ko na kayo ni Kitkit." Hindi tunay na pangalan ng bata. Si Kitkit po, yung anak po nila. At nagpasa pa ito ng TikTok videos. Kaya na-confirm ko, nakita ko na ito pala yung ex ng partner ko.
Oh no!
Nung nakita ko po yung message na yon, Mama Colleen, wala po silang ibang conversation. Yun lang po at ako lang din po ang nakabasa. Hindi po ito nabasa ng partner ko. At si Kitkit nga po pala, Mama Colleen, ay nasa poder ng mama ng partner ko, nasa probinsya. Sa totoo lang po, to be honest, nung mabasa ko po yung message na yon, nanghina ako noon, Mama Colleen. Kaya pala hindi mapalagay yung isip ko noon kasi yung ex pala niya yun. At kaya pala kating-kati ako na ma-open yung Facebook account niya kasi meron pala akong malalaman. Hindi ko po alam bakit nagtago siya sa pangalan ng kapatid ng partner ko. Siguro para po hindi ako makahalata. Kaya lang, kahit nagtago po siya sa pangalan na yon, kinutuban pa rin po ako. And true enough, tama po yung kutob ko na siya po yung ex ng partner ko. Pero Mama Colleen, hindi ko po sigurado kung nagkabalikan na ba sila nung, kasi yung babae po na ex niya, ang alam ko po may partner rin po. At kagabi rin po, kinumpronta ko yung partner ko. Sabi niya, hindi naman daw siya tanga para balikan yung babaeng yun, Mama Colleen. Pero as of now, hindi ko alam kung ano ba yung dapat kong gawin. Gulong-gulo po ako. Mama Colleen, nahihirapan po ako sa nararamdaman ko. Alam mo yung gusto ko sanang kausapin uli yung partner ko sa issue na meron kami about sa ex niya. Kasi parang feeling ko mahal pa rin niya yung ex niya kahit ang tagal na nilang wala, kahit may iba na rin kinakasama yun. Kaso lang, hindi ko siya makausap tungkol doon kasi hindi po siya nakikipag-usap sa akin. At hindi ko rin alam kung ano ba talaga yung nararamdaman niya sa akin. Pero Mama Colleen, Sabi sa akin ng pamangkin ng partner ko, may ibang intention daw yung ex ng partner ko sa partner ko. Sabi kasi na gusto daw makuha nung babae yung anak ng partner ko. Kaya sabi nila, eh inuuto lang daw yung partner ko kahit may part rin sa akin na baka nga inuuto lang. Na bata lang yung intensyon ng babae sa partner ko. Pero nahihirapan pa rin po akong paniwalaan ito. Ano po ba ang dapat kong gawin, Mama Colleen? Lagi akong nag-overthink. Lalo na nagchat-chat sa akin yung ex niya, ginugulo ako, at kung ano-ano pa po yung mga sinasabi. Mag-i-stay ba ako? O lumayo na lamang ako? Or isalba ko yung relasyon namin at ipakita ko sa kanya na ako yung mas nagmamahal ng totoo sa kanya. Kasi niloko na siya dati ng ex niya at ipinagpalit sa iba. Muli sana ay madamayan niyo po ako sa aking pinagdadaanan. Itago niyo na lang po ako sa Miss Cass. Itago niyo po ako sa pangalang Miss Cassandra. At ito po ang aking kwento dito sa Heart to Heart with Mama Colleen. Yakap! Mula yan kay Alex Bruce. Alam mo yung nagustuhan kong linya ng kantang yan? Parang yung pinagdadaanan lang din po ni Cassandra. Catch me, I'm falling. Will you be holding my hand when I float in the air? Catch me, I'm falling. Weren't you there by my side when I felt really scared? Dahil sa mga oras na ito, mga ka-winner, natatakot si Cassandra. Natatakot si Cassandra kung talaga bang mahal siya ng kanyang partner ngayon. Hindi niya, walang kasiguraduhan kung mahal ba talaga siya nito. Hindi niya alam kasi gusto niyang klaruhin, kaya nga lamang ay natatakot siya dahil ayaw na daw pag-usapan ng partner niya yung tungkol sa ex-partner nito. Pero alam mo, Cassandra, ang akin, I know, meron kang insecurity na itinatago sa sarili mo. Hindi mo man maamin ngayon, but you are insecure sa kaniyang ex. Bakit? Dahil una, maaaring minahal talaga ito ng partner mo at meron kasi silang anak na dalawa. Na feeling mo nakalamang si ex niya sa'yo dahil may bata na pwedeng mag-ugnay sa kanilang dalawa. Pero alam mo, feeling ko lang, it is you, ikaw lang ang gumagawa ng problema ngayon. Feeling ko lang, masyado kang nagpapa-apekto sa mga masasakit na salita na sinasabi ng ex ng partner mo, nagpapadala sa mga sinasabi ng ex na ito. Well, in fact, nagsalita naman na yung partner mo na hinding-hindi niya nababalikan yung babaeng yan. Kumbaga, ang kalaban mo dito, hindi si partner mo, hindi yung ex ng partner mo, kundi ang sarili mo, the insecurity na nabubuo sa'yo within yourself. Kasi ako, ang nakikita ko, feeling ko lang ah, ayon sa pagkakabasa ko sa letter mo, wala ako nakikitang problema. It is you who's creating the problem. Oh! Kasi masyado kang nai-insecure sa isang bagay na feeling mo wala kang laban. Eh ang akin lang, baka tama ka, feeling mo lang yun. Diba? Baka masyado ka lang nagpapalamon sa insecurity na kung tutuusin, hindi ka naman dapat ma-insecure. Oo, meron silang past. Oo, nasaktan yung ex mo. Ay, oo, nasaktan yung partner mo dahil sa panloloko ng ex niya. Maaaring hindi niya matanggap noon na ipinagpalit siya sa pinsan pa niya. Pero ate, kung ang partner mo na mismo ang nagsalita na hinding-hindi niya nababalikan yung babaeng yan, pwede tumigil ka na rin. Baka kaya ayaw niya na lang pag-usapan, kaya siguro ayaw kanyang imikin tungkol sa bagay na yan kasi baka naririndi na siya sa paulit-ulit mong pag-iimbestiga, sa paulit-ulit mong pag-uungkat ng isang nakaraan na hindi na dapat paungkatin pa. Kasi eto yan ate ah, tayo mga babae, aminin natin, we are born historian. When you say historian, ang hirip, ang hilig nating maghalungkat ng mga nakaraan, ang hilig natin ibalik yung mga nakaraan na hindi naman na dapat hungkatin, in the end tayo yung <laughs> nasasaktan. Di ba ganyan tayo mga babae, aminin natin. Ang mga lalaki po minsan, kapag ayaw na nila, period na yan eh. Kapag sinabi nilang ayoko na talaga, ayaw na talaga nila yun. Kapag sinuka na talaga nila, hindi na nila kakainin yun. Ang mga lalaki, mahilig silang pag nag-isip yan, eto na yun, desidido na talaga yan. Hindi yan parang tayo mga babae na urong-sulong.
So ang akin lang, to be fair to your partner, baka lang kasi masyado ng O A, baka lang kasi masyado ka nang nagpapadala sa insecurity mo na hindi naman dapat. Baka lang kasi wala naman talagang problema, ikaw lang yung gumagawa ng problema. So check mo rin yung sarili mo. Si partner ba talagang may problema o baka ikaw? Ngayon yung panggugulo ng ex niya, siguro yun yung i-open up mo kay partner. Yung pang, pagte-text ng, ng, ng ex niya na kung ano-ano sa'yo, yun yung i-open up mo kay partner. Ngayon, kung pwede mo naman na, kung pwede mo na lang i-block yung babae para tapos ang usapan, tapos lalo mong inggitin yung babae na masaya kayong dalawa, yun ang gawin mo. 'Diba? The best revenge that you can do is lalo ka magpaganda, lalo mong akitin yung partner mo para wala siyang rason o dahilan na iwan ka. I know meron siyang trophy na hawak, may bata na hawak, 'di ba? I know merong isang bata na nag-uugnay sa kanilang dalawa. But ikaw yung reyna ngayon eh. Ngayon, para hindi ka iwan ng hari mo, prove him every day na tama ang desisyon niya, na ikaw na yung kinakasama niya ngayon. Huwag mo siyang bigyan ng rason para iwan ka niya. Huwag mo siyang bigyan ng rason para piliin niya uli yung babaeng yun. Okay? I know, no? Pwedeng, pwedeng sige po. Pwede nating hapyawan itong part na to na pwedeng ang dahilan kaya ka insecure ngayon ay dahil din sa kagagawa ng partner mo. Dahil hindi ka niya sinisecure o meron kang nararamdaman sa kanya na energy na hindi maganda. Sige, bigyan natin ng, ng, ng anong, ano yung benefit of the doubt. Na baka kaya ka nagseselos, kaya ka may ganyang feeling kasi napaparamdam sa'yo ng partner mo yung ganyang feeling. Now, message to your partner. Para po hindi makaramdam ng insecurity yung partner ninyo against the ex, isecure nyo po yan. Huwag kayo magsawang patunayan na B, ikaw na yung pinili ko, B, mahal na mahal kita. Huwag nyo hayaang maramdaman niya na panalo pa rin si ex kahit siya na yung iyo, nasa harapan.
So go, ate. Kung tingin mo, yung kakausapin mo siya for one last time, kaklaruhin mo sa kanya yung dilema mo, ang magpapaayos sa, is- sa inyong relasyon, then go for it. Ang akin lang, kung hindi ka talaga okay, kung nababother ka talaga, it is okay na magsalita ka. But also check on yourself, baka lang sumusobra ka na. So balansihin lang natin ang lahat. Kasi ang akin, baka mamaya, maya't maya mo siya kinakausap, lagi naman kayo nag-uusap, paulit-ulit lang, parang sira ng plaka. Baka nauurat lang din sa kakulitan mo. So check on yourself. So bal- balansihin mo lang, okay? So ang tanong, kung mag-i-stay ka pa ba, lalayo ka pa ba, or isasalba mo pa yung relasyon mo with your partner, ikaw pa rin ang makakasagot niyan. You know your partner very well. Siguro lang for your peace of mind, for one last time, kausapin mo siya, sabihin mo, huli na to. Ikaw din, bigyan mo ng, sarili, ng ultimatum yung sarili mo, huli na to, promise, hindi na ako mangungulit pa. Mahal mo ba ako? Wala ka na ba talagang pagmamahal kay ex? Promise, last na to. Tapos pag nag-promise ka, last na talaga ha. Hindi yung nag-promise ka na, hindi mo pa rin sinunod. <laughs> Kinabukasan, nagtanong ka na naman, bakit ganito kayo ng ex mo? Monster ka na naman. Diba? Instead on focusing ng kakaungkat ng nakaraan nila, ng ex niya, instead of ubusin mo yung energy mo sa mga bagay na hindi mo kontrolado, doon ka mag-ubos ng energy sa bagay na pwede mong kontrolin. Ano yun? Sinabi ko kanina, patunayan mo, prove to him every day na ikaw talaga dapat yung babae na mas pahalagahan niya na ngayon. Kasi ikaw yung nasa harap niya, patunayan mo sa kanya na hindi ka katulad ng ex niya. Alright? So, ka-winner, once again, yan po ang kwento ni Cassandra dito sa Heart to Heart with Mama Colleen. Ikaw, speak from your heart. Ano ba ang sawsaw mo? Ano ba ang masasabi mo? Pinagdaanan mo ba ang pinagdadaanan ni Cassandra ngayon? Damayan po natin siya. Pwede kang mag-send ng iyong voice message. Ikaw ang magsalita on the air. Sa pag-chat mo kay Mama Colleen on Facebook, i-search mo D J Mama Colleen, C O L L E E N. Meron pong mikropono na icon doon. I-record mo yung boses mo. Make sure na tahimik ang paligid. Boses mo lamang ang maririnig. Speak from your heart. Or pwede kang mag-text sa zero nine seven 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 thousand nine one five or tumawag mamaya sa zero nine one five, three one two eight, two one five. Paraning lang ba talaga si Cassandra? O baka naman valid yung kanyang nararamdaman? Speak from your heart? Ito po ang kwento ni Cassandra dito sa Heart to Heart with Mama Colleen.
Ninety-one point five.